At this point naman, Pastor Bong, may makakausap po tayo na ang dami ring pinagdaan ng uh, mga dagok po ano sa buhay, pero nananatili siyang grateful po sa Panginoon. Kasama natin sa linya ng telepono si Miss Josephine Balajadia. Hi, Miss Josephine!
Hi po. Good afternoon po.
Good afternoon. Ilang taon ka na at ano yung uh, pinagkakaabalahan mo ngayon sa buhay?
sixty-four na po ako this coming October seventeen po.
fifty-four!
sixty-four po.
sixty-four!
Opo.
Oy, sixty-four. Ayan, okay. So, ano po ang ating pinagkakaabalahan sa buhay?
Nasa bahay lang po ako, ah, ma'am.
Bahay lang muna. Pero, okay, nung twenty seventeen, ano, um, this like seven years, seven years ago, ay um, may malaking pagsubok ang, uh, ang uh, dumating sa buhay mo.
Opo. Opo. Opo.
Kwento mo nga sa amin, i-share mo nga sa amin, Josephine.
Opo. Ah, two thousand seventeen po na diagnose ako ng breast cancer, stage three B po.
Mm-hmm.
Tapos, um, hindi ko po alam kung paano ko malulusutan. Sabi ko, pina-question ko po si Lord. Sabi ko, Lord, bakit sa akin pa ho dumating ito?
Mm-hmm.
Ngayon po, ay di, pinabalik po ako sa P G H. Kinemo po muna ako. Kinemo ako ng eighteen session, ay eight session po bago ako inopera. Pagkatapos ko po ng opera po, um, ni-radiation po ako. Siyempre, financial po. Tapos pamilya mo, nalulungkot ako. Lahat na lang po, bakit sabi ko sa akin pa dumating yung ganito. Parang nawala na po ako ng tiwala po sa sarili ko.
Mm-hmm.
Tapos na, pagkatapos ko po na opera, follow-up check-up, follow-up check-up po, na ano naman, na infection po yung ano ko, yung opera ko dito sa left side po ng breast cancer, breast sa left side ko po. Hanggang sa natagpuan ko muna ang isang, sa bahay lang po ako, nagkulong po ako eh.
Mm-hmm.
Sabi ko, bak-, tinatanong ko baka ito ng katapusan ko, nawalan ho ako ng pag-asa talaga. Kasi siyempre pamilya ko na epektuhan din, maghanap buhay, ako na lang inaasikaso. Tapos sabi ko sa sarili ko, Lord, alam ko hindi mo ako pababayaan.
Oo.
One time na hinanap ako ng isa kong kaibigan, sabi ko sa kanya, sabi niya, hinahanap kita. Pero ano siya, Christian na po sila, nagba-Bible pala, nagba-Bible pala po sila sa Kalumpang.
Mm-hmm.
Ngayon, sabi niya, halika, sas-, sasamahan kita. Pero ano pa ho ako, ah, kulay violet po yung kulay ko eh. Parang kat-, katapusan kasi tawag nila sa akin sa, ng doktora ko.
ano eh, ay, buhay ka pa? Parang may taning na po yung buhay ko eh.
Mhm.
Tapos sabi ko, ho, doktora, ika lang ho yung ang kilala kong manggagamot sa buhay ko, hindi ako pababayaan.
Mhm.
Tapos sabi ng kaibigan ko, kumare ko yun, nasa Australia na ngayon, si Maring Ana. Sabi niya, halika, gusto mo sumama? Sabi ko, saan? Magba-Bible tayo. Sabi ko, sige, gustong gusto ko yun. Ay, di, dinala niya ako doon. Tapos, pinakilala niya ako sa kay Pastora Divine. Sabi ni Pastora Divine, sige, pagpe-pray over ka namin. Pero may kasabay din po ako na cancer din po, nawala, nawala siya talaga. Sabi ko, ako isa lang kinakapitan ko si Lord lang talaga. Alam ko pagagalingin niya ako eh. Ganun ang ano ko sa kanya.
Mhm.
Sabi, o sige, hanggang ngayon po, nagpapatuloy po ako na, ano, na, nag, nag-church po ako sa G T M dito sa Cubao, sa fifteenth Avenue.
Amen.
Pinagpe-pray over po ako palagi ng mga pastor at saka pastora ko. Sabi sa akin, alam ko, kiniklaim ko na yon kay Lord, the Holy Spirit, sabi ko, alam ko pagagalingin niya ako. Ba, hanggang ngayon po, nagpapacheck up pa rin po ako sa P G S.
Hmm.
Monthly, three months, hanggang six months ngayon. Hanggang sa huling ano ko po, sabi ko, Lord, alam ko, kinakapitan kita. Makakasurvive ako. Itong two thousand, two thousand, November twenty-one, two thousand twenty-three, huling check-up ko, C T scan ko po, ah, cancer-free po ako.
Opo.
Kaya alam ko ho, pagagalingin ako ni Lord.
Wow.
Yun lang po yung faith ko talaga kay Lord. Buhay po si Lord.
Mhm. Amen.
Opo.
Nakakakilabot naman yung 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 kwento 'no.
Opo.
Talagang kailangan mo talagang ano, eh, nakakapit ka talaga 'no, talagang kailangan mong kumapit and especially hindi madali sa'yo, you were only forty-three years old nung, ah, ito'y tamaan ka, may apat kang anak.
Opo. Opo. Opo.
So, si Lord naman, 'di ba gano'n, Pastor Bong, kahit na kini-question natin siya, 'pag sinasabi, "Bakit naman ganito, Lord?"
Opo.
Kalma lang din siya, eh, kalma.
Mm-hmm.
Hindi siya hindi tayo sinasagot ni Lord na, "Ah, kini-question mo ko, ah, o eto palalalain ko pa."
Mm-hmm.
Hindi, eh.
Mm-hmm.
Parang pinababayaan niya tayo na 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 ni yung yung pagtitiwala din ng Panginoon sa atin na naniniwala ako sa'yo anak, maiintindihan mo kung ano 'tong ibinigay kong pagsubok sa'yo.
Opo. Mm-hmm.
Gano'n siya, eh, gano'n siya kumausap sa atin 'no, Pastor Bong?
Opo.
Ano, ang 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 maganda sa Kristyanismo sa totoo lang, kahit ano pang pananampalataya laging kailangan makinig ka lang sa Diyos, hindi ka pwede magreklamo. Pero sa Panginoon, you can express your ano, your yung ano, yung what you're feeling kasi tatay natin siya, eh, kaya nga sa prayer, Our Father, 'di ba?
Mhm.
Kasi tatay natin siya, so, "Tay, ba't ganito, ba't ganito nangyayari sa akin?" So hindi niya yun ite-take against us.
Mm-hmm.
'Di ba yung iba natatakot, "Naku, masamang magtanong kay God, masamang" hindi, tatay natin siya, hindi naman natin siya dini-disrespect, eh, nagtatanong tayo We are just being honest with what we are feeling, and our God and our Father is very much willing to listen to us.
Mhm. Mhm.
Yan.
Opo.
Amen.
Mm.
Um, siguro yung ano na lang natin, Josephine, um, yung dumadaan, iba't iba yung mga pagsubok, ano, dagok sa buhay natin.
Oh. Mm-hmm.
Um, lahat ng tao dadaan at dadaan dyan. At hindi rin biro yung iyong pinagdaanan. Anong payo mo sa mga naranasan din yung ganitong, ah, iyong, ah, struggle sa buhay or challenge sa buhay?
Ang mapapayo ko lang po, ma'am, sa kanila, ah, ah, lakasan lang nila ang loob nila, at saka wag kumapit lang sila sa kay Lord. Palagi sila mananalangin.
Mm.
I-surrender nila lahat ang problema, Lord.
Amen. Totoo.
Alam ko ikaw ang nakakaalam sa buhay ko. At saka alam ko, pinagaling mo na po kami.
Mm-hmm.
Lubos-lubusin niyo na lang po yun ang aking panalangin sa kanila po. At saka,
Mm-hmm.
Hmm.
kailangan araw-araw magbuklat tayo ng Bible kasi yun ang, ah, ang yung pinaka-golden verse of Bible po, yung John fourteen, ay John six verse fourteen po, ang pinanghahawakan ko palagi. Yun ang, ang payo ko sa kanila. Talagang lakasan nila ang loob nila, huwag sila bibitaw kay Lord. Palagi araw-araw isusurrender nila ang problema nila. Nga si Lord lang ang makakatulong sa kanila, wala nang iba. Kasi siya ang pinakadakilang manggagamot.
Amen.
Kasi ako nga sinabihan na nga yung kabilang kamay ko na mamaga dahil dito sa sa opera ko. Wala na daw akong magagawa yung doktor, sabi sa akin, wala na ho kami magagawa dyan, walang gamot dyan. Ang sagot ko naman sa doktor ko, mayroon pa ho isang natitira manggagamot. Yung itaas ko, si Lord na lang ho, alam ko si Holy Spirit, hindi ako pababayaan yan. Gagaling at gagaling ho ako. Kaya, nung bumalik ako, sabi sa akin, ah, congratulations, Merry Christmas, Mary, kasi cancer survivor ka na.
Amen. Mm-mm.
Oo, yun ang ano, kaya yung sinishare ko sa mga kasama ko, lakasan mo yung loob kasi kapag manghina ka, nandiyan naman si Lord eh.
Amen. Mm.
Palagi ka ginagabayan, palagi ka sinasakluluhan, nandyan ka sa lahat ng oras, basta tumawag ka lang sa Kanya. Hindi ka pababayaan nun.
To God be the glory.
Yun lang po ang masishare ko sa kanila.
Thank you, Miss Josephine. Thank you, Josephine Balajadia. Thank you for sharing your story po sa amin, and God bless you always.